Ayun, good morning, good morning mga kababayan. Breaking news, malala. Umabot na ng 18 na miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagsumite ng resignation letter. Makinig mga kababayan kung nandito ba yung mga idol nyo. Number 1, DOTC Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DILG Secretary Jonvic Remulla. <laughs> Idol nyo yun, di ba? MMDA Chairman Secretary Normando Artes, DBM Secretary Amenah Pangandaman, DOTC Secretary Christina Frasco. So, marami to. 18. Number 11, ito, yung idol nyo rin, Jesus Crispin Remulla, DOJ Secretary. Number 16, Executive Secretary Lucas Bersamin. Ito yung mga idol nyo. <laughs>